Sigurado ako na nandito ka sa video na ito dahil nagtataka ka at naghahanap ng sagot sa kung bakit umalis at nagliyas ang pusa mo ng walang dahilan. Maaaring ang alam mo ay ayos lang siya at trip na lang talagang gumala. Pero ang totoo, mayroong ganitong ugali ang mga pusa na kung saan aalis sila ng kanilang bahay para lamang mamatay mag -isa. Alam niyo ba na mayroong kakaibang ugali ang mga pusa kapag sila ay tumatanda at nanghihina na? Umaalis at lumalayas kasi sila ng kanilang bahay para lang mapag-isa. Prefer nila ang magpahinga ng mag-isa. Hindi kasi gaya nating mga tao, hindi naman alam ng mga pusa ang tungkol sa pagkamatay o death. Kaya hindi rin sila natatakot sa kung ano ang mangyayari sa kanila ang paglayo ng isang pusa sa kanyang owner at tahanan kapag malapit na siyang mamatay ay dahil sa kanilang instincts. Gaya kasi sa mga pusa sa wild, nagtatago sila para hindi sila mahanap ng mga malalaking predators. Ginagawa nila ito dahil alam nila sa kanilang sarili na masyado na silang mahina para i-defend pa ang kanilang sarili mula sa kanilang mga predators. Kahit ang mga domesticated cats kaya ng pusa nyo sa bahay ay mayroon din ganitong instincts para maprotektahan nila ang kanilang sarili. Pero magandang tandaan natin na hindi sila umaalis para lang gumala gala Kapag may sakit sila, aalis sila para maghanap ng isang peaceful at tahimik na lugar para makarecover sa kanilang sakit. Bukod dito, lumalayo din ang mga pusa sa kanilang tahanan dahil kailangan nilang mag-conserve ng energy lalo para sa mga pusang may health conditions kaya ng feeling organs o or tumors. Nagdudulot ito sa kanila ng severe pain at pangihina kaya hindi din sila gaano nakakalayo masyado. Ang pag-isolate sa kanilang sarili sa isang lugar na ligtas at secure ay nakakapagbigay sa kanila ng kahit kaunting energy. Pero hindi naman lahat ng pusa ay lumalayo o lumalaya sa kanilang bahay kapag malapit na silang mamatay. Marami sa mga pusa ang mas gustong kasama ang kanilang mga tagapag-alaga sa mga ganitong oras ng buhay nila. Pero nagtatago pa rin sila dahil nga masama ang nararamdaman nila at ayaw nilang magpaistorbo at magpahawak. Ang kanilang mga huling araw kasi ay napaka-vulnerable para sa kanila kaya mas gusto nilang mag-isa at malayo sa mga potential predators. Kapag kasi naramdaman ng mga pusa na may hindi tama sa kanilang katawan, sinasabi sa kanila ng instincts nila na magtago. At talagang nasa behavior na nila it, na itago ang kung ano mang sakit na nararamdaman nila. Kapag umalis ang pusa mo at alam mong malapit na siyang mamatay, pwede mo siyang matagpuan sa mga lugar na ito. Although talagang masakit kapag hindi tayo nagkakaroon ng pagkakataon na magpaalam sa mga mahal natin sa buhay, isa na nga ating mga pusa. Pero dahil desisyon nila ang gawin ito, dapat lang natin itong irispeto at intindihin. Yun lamang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe for more cat updates. At bisitahin niyo din po ang ating official Facebook page, Twitter, at Instagram. I put the links in the description of this video. Bye!